So partner, so kani atong buhaton karon simple ra kay ni. Pero para nato simple ra, pero sa uban man gud na dili nga kantigo pag kung saan pag-assemble ni. So ipakita nako sa inyo ha, step by step para sayo na niyo sundon kung saan pag-assemble ang sa electric fan. So kani niya siya, mo niyang base, tapos may bolt siya at upat. Then kani mo ni siya ang stand pipe. Kani fan blade, blade cap, grill nut ug duha ka fan guard. Tapos kani ang motor. Ana, tapos yung nut sa ilalom ni siya. Ana, para di ka maglisod. Ana, ban lisod kayon. Okay, so nasud na ang nut ug bolt oh, sa upat ka bangag. Dayon hugot na dayon ta. Na hugot tama lang sa pwersa sa atong kamot. Na pagka to hugot na siya. Tapos open ana. So sunod ani, kaduhang step na atong buhaton, si butterfly dani, luag nato na. Tapos may butang. Ana. Tapos ana siya. Okay, so maayo na. Okay. Sunod nato ni mo ni step 3. Tulo ka bangag. Napsi tulo ka pin dire. Oh. So ato siyang shot diha. So makita nimo ang handle na sa taas. Guide niya nga bangag. Dayon i taon na to ang grill nut. Grill nut na siya. Tapos atong blade half moon. Itong shafting half moon man sad siya, may flat diha. Diha na to itunong. Ana. Dayon blade cap counter clockwise ang tuyok. Dayon eksakto lang, di lang nato sobra hugot, ana lang. Di na na siya matang tangtang. Dayon kani ang front fan guard niya. So clip, then sabit na to ana, and lock. Ana lang kasayon. Tapos up and down kani. Ana. Dayon usa na ko ka tip sa paggamit sa electric fan pagka nag-andar siya, usa pud ni sa makaguba sa electric fan kung di nato ni mabantayan ingani. So atong testingan natin outlet. Diba? Ayan. Ano siya. So pag mag-andar itong electric fan, ana siya, andar na siya, di ba? Tapos atong nakaswing siya, na swing.
Na swing na siya. Swing. Atong i-tilt siya up and down. Kinahanglan nato i-tilt kay adjust nato. Kung gusto mo pa mo ba ninyo kanilang, di ba? Kaya then lock. Luwagan na to, then ihugot adjustment sa height. Pero kung adjustment nimo, iduko nimo iyang ulo para maigo ka sa hangin. Palitan niya na. Dapat kini iyang selection na imong pirahon para mag-stop sa siya. Pero i-stop nimo siya sa alignment na naka-straight siya. Abuton mo siya na naka-align. Na. So, di ba naka-straight na siya? So, kani yung basihan na naka-align siya. Then ayaw diri hawiri. Ayaw diri hawiri mag-tilt. Kay medyo og hugot na iyang lock diri. Kani ato ang screw diri. Pag bend nimo ana, pagduko nimo, kani ray mo bawd dahil masangit sa blade. Ang resulta, buak ang blade. Pag buak sa blade, maglisod pag pangita ang blade. Kinahanglan po kang palit. Para malikayan nga dili mabuak ang blade, mo ni buhaton nato. While naka-rotate siya, nag-rotate ang isa ka electric fan, stop ko sa nimo. Kaya yung tanaw nimo nga, stop nimo siya sa alignment niya. Nga nakaatubang siya dito, nga naka-align siya dire. Dayon, ang paghawid o sa pag-tilt, ana na. Duko. Adjust pataas, paubos. Ayaw siya diri hawiri. Kay possible pag diri nimo hawiran, pagduko nimo, kani siya mabaw. Labi nag dili siya maka-straight. Diri siya side ana. Siyempre ang pwersa niya dili ma dire-diretso. So, kinahanglan ana siya. I-align gini mo siya. Muna importante. Kay para straight, humok siya maduko. Pwede rin siya nagtuyok siya. Basta naka-straight niya, naka-stop. Dayon ay siya hawiri dire kay masangit siya or maigo pa ka sa blade niya masamad, hindi siya masamad ka. So dire gyud sa ulo. Duko. Humok ra siya, di ba? So likay pa nga madamage sa ang blade ug diri sa front cover niya. Kay diri man naghawid. So muna ang proper nato sa paggamit sa atong electric fan. Dayon pagka overnight nato atong isa ka electric fan, so dili kailangan nga i-pull nato. So dapat 1 or 2 para at least hindi dili kay siya mag-init ang motor. So mga partners, hinaot nga makatabang ni sa inyo kung sa paggamit ang ato ang electric fan. So daghan salamat. Asahan mo ka partners. Bye bye. God bless.